Hi guys, welcome to my YouTube channel. May, maulan dito guys, maulan, maulan. Maulan dito guys. Ay, hindi na, buti na lang humupa na yung ulan guys.
Hulog ang bunga.
Humupa na ang ulan. Dito sa Daraitan, Tanay. Diyan oh, ang daming bunga yung rambutan, dalawang puno na rambutan, may papaya doon. Ayan, ang bundok oh, basa. Kasi maulan. Walang tigil sa ulan. Dito guys sa may Daraitan, Tanay, walang tigil sa ulan. Maulan, maulan. Tahimik dito guys. Kami lang yung tao dito sa labas. Mm.
Akin na.
Ano ka mga lakal?
Maingay.
Oy.
May mga bahay na ginagawa. Oh.
Ulod ah. May ng tao.
Hmm. Yung bahay na yun guys, walang tao. Wala siguro yung may-ari dyan.
Wala magawa sa buhay.
Ba yun kayo?
Oy, Abi, may barko. May tao, may cute ng tao. Dalawang tao.
Mahangin dun oh, sa bundok oh. Gumagalaw ang mga puno oh.
May barko.
Mm, masayaw yung mga dahon ng puno.
Tao. Abi yung tao. Abi, abi yung
Mm. Sa kalsada guys, walang dumadaan na sasakyan. Walang biyahe kasi ma maulan, baha, baha sa ilog.
Baha-baha. Malakas yung ulan. Yung tahimik dito guys. Tahimik. Tahimik dito guys. Nasa loob lang ng bahay ang mga tao. Ano, tahimik dito. Nakakaboring dito guys.
Wala ko
May tindahan dyan oh. Dito meron din. Kabila meron din.
Abi, yung barko, nalunod.
Maulan.